Ah.
Itatapat nyo po yung meron ditong parang pakurba.
Oo.
Ayun, dito yan. Tapos ilalak nyo pa ganun.
Hmm. Actually, ganun din siya, may. Ganun din.
Ayun. Mm.
Ganun siya naman.
Dito lang, sir. Dapat naka-on. Tapos, ito po, napapaglaruan po ito, no? Choke, half choke, o kaya, i-unchoke nyo.
Ah. Normal.
Ah, normal. Tapos half choke, ganun pa.
Okay.
Eh, kasi minsan, hindi siya nag... Pag medyo matagal nyo nang nagamit, tapos pinatay nyo, tapos i-start nyo uli.
Hmm.
Kahit hindi na naka-choke yan, okay lang.
Okay na, basta bandar na.
Ah, i-on po natin. Choke muna natin kung mo hindi pa siya nagamit.
Ah.
Tapos naka-on siya.
Ah. Hmm.
Hila lang ng konti. Tapos, pakakagatin nyo pong konti. Tapos hila. Tapos, unchoke.
Hindi naman pala. <laughs>
Yan.
Ay,
Sige. Lagyan natin ng ilaw. O kaya power tools. Ito na may power tools. Mentras tumataas po yung wattage niya, ng mga sinaksak nyo, iingay ng konti yan. Magbibigay kasi ng power yan eh.
Ah.
Yan.
Wala.
Hindi nyo pa tatanong, sir, kung ilang litro per hour ang nakokonsumo.
Ilan?
More or less, sa isang litro po, pwede siyang umabot ng hanggang dalawang oras mahigit. Kasi yung gasolina po niyan, ah, yung puno po niyan is five point two liters. So more or less, pwede po siyang tumagal nga dose oras. So pagka naubos na po yung gasolina niyan, pahinga niyo po ng konti.
Hmm. Hmm.
Ayan, patay lang po ganun.
So, ibig sabihin ng dose oras, magdamag pwede.
Dire-diretso.
twenty-four nga pala pati maghapon.
Oo.
Maghapon pa yun.
Pag uh, masyado naman yun, di ba? Wala nang pahinga yun.
Saan mo pinatay? Saan mo pinatay?
Dito lang po.
Paano nakaganon kanina?
Mm, mga ganun po siya.
Yun, ganun ngayon. Pag inon, ka nakaganon din siya.
Oo, ikaw sir, subukan mo. Ganun lang.
Mahirap ba siya mausap?
Ganun lang po.
Nasa may na lang siya mag-
Yeah, start na siya.
Ah, start up. At di mano pagka nakano, start up siya. Ay,
Ito naman po, ayan, sixty hertz. Tapos mga ilang segundo, papal- magpapalit po yan kung ilang oras nyo na pong nagagamit. Kung wala pang isang oras or dalawang oras, zero zero pa yan. Tapos ito naman po yung voltaheng nilalabas. Di ba two twenty tayo?
hmm. Apo.
O, so mas mataas sa two twenty dapat yan.
two twenty-eight pa.
two twenty-eight volts yung nilalabas. Accurate yan, sir. Pag ito nag zero zero yung voltahe nun, halimbawa nasira, nag zero zero siya, walang lumalabas na voltahe rito.
Hmm.
So ito, connected mismo sa voltahe niya.
Kung sakasakali mang magkaroon ng problema,
Meron po tayong two months warranty sa parts, one year service warranty.
Ang gasolina niya, unleaded.
Unleaded gas. Tapos yung pong oil niya, dito po nilalagay.
Actually, may oil na siya, di ba?
Oo, mayroon na po siyang oil.
Mm.
Ah, pagka naka-consume nyo na po ng one hundred hours, advisable po na palitan nyo ng oil every one hundred hours.
Ah. one hundred hours.
Oo. Kaya makikita nyo naman po kung ilang oras nyo na nagamit dito eh.
Ah. Ah, dyan, dyan.
Ah, di ba?
Lilitaw dyan pag umandar.
Oo. Kung ilang oras nyo na nagagamit, makikita nyo ron.
Mm. Ah.
Tapos pagka po hindi nyo ginagamit ng matagal, dapat po yung gasolina po dito sa karburador, i-drain nyo po.
I-drain.
Ito po.
Saan ang pag-drain?
Ayan, ito.
Ayun. Pipihitin lang to. Parang motor lang din, no?
Ipihitin nyo lang po yan. Mm.
Oo.
Kahit na meron pong naka-stock dito na gasolina, basta naka-drain po ito para hindi mag-clog yung karburador.
Hmm, hindi naman kakalawangin yung tangke niya.
May question pa po kayo?
Wala na, itanong ko na sa'yo.
Uh, suggestion, ay mga ano, comment nyo po. Comment nyo po, masasabi nyo rito sa product natin.
Okay naman. Maganda.
Tahimik ba? Maingay?
Sobra. Sobrang tahimik.
Ah, akala ko sobrang maingay. <laughs> Kaya magagamit na nila sir sa ano, sa pagkabumaha.
Eh, eh. Yung meron kami, napakaingay nga.
Eh, sa inyo po ano? Ano pong tatak na sa inyo?
Oo. Mapro U S A.
Ah, siguro yung ano, yung isang klase.
three thousand, three thousand five hundred watts.
Yung po bang ano, yung chassis niya bakal?
Yes, yung dalawang ganun.
Ah, okay. Ano kasi siya, tawag po doon, conventional generator.
Mm.
Meron din sila alam ko na na silent generator, kaya lang iba presyo nun eh.
Mm.
Saka hindi ganito kalakas kataas.
Mm.
Ito mataas kasi two three. Mga ka, wala pang kalahating litro sir yung ano niya, langis niya.
Ilang, yung langis niya. Ah, wala pang kalahating litro.
Ah.
Oh, four, four point.
Kaya lang siya. Kaya yung isang litro mo magagamit mo ng
Point four liters.
Dalawa.
two hundred hours.
dalawang one hundred hours.
Eh, kung masobra,
Hindi, hindi masusobra kasi hanggang doon lang po yung ano niya talaga eh.
tatapon na siya.
Oh, makikita mo doon sa butas ng tornilyo, ng thread.
Ah, mm, mm.
Pag nakita mo na doon yung oil mo, okay na yon.
Tama na. Doon sa pinaka-trade na pihitan, gano'n, kahit sabihin.
Ah, pag, na, pag nasilip mo na ron, okay na yon.
Ah, kahit anong langis siya.
Dapat synthetic oil. Yan ang advisable.
Ah, synthetic oil. Okay.
Okay, maraming salamat po, sir. Thank you.
Okay, thank you.
Pag may questions pa po kayo, message na lang kayo.
Salamat.
Okay, punta rito.
Okay. Malapit naman. <laughs>